Yes, magandang umaga mga katabloidista. Ating nakakapanayamin itong si Manila Police District Director Police Brigadier General Andre Dizon, ano, para doon sa kanilang kahandaan para sa Lunes doon sa ikinasang tigil pasada. Sir, magandang umaga po sa inyo.
Good morning, Sir John.
Sir, ano po yung ating ginagawa o yung pamunuan ng MPD dito sa Lunes para doon sa ikinasang tigil pasada?
Ito po, Sir John, ay alinsunod din sa instruction mula sa ating mahal na Mayor, Mayor Honey Lacuna, at sa ating Regional Director na si Police Major General Alan Ocobo na makiisa ang ating mga pulis sa pagbigay ng libreng sakay sa ating mga mamamayan na maapektuhan ng tigil pasada sa Lunes po.
Sir, napansin namin na halos lahat ng ating mobile patrol mula sa iba't ibang stasyon ng MPD, maging ito ang ating mga truck ay ginagagamitin nyo na rin para sa Oplan na libreng sakay sa Lunes.
Tama po, sir. Ang ginagamit natin, sir, is yung maximum utilization of our resources para mag-provide ng public service.
Sir, ano po yung mga inaasahan nating mangyayari sa Lunes at ano po ba yung ating mga tungkulin para sa ating mga mamamayan na maapektuhan o mas stranded dito sa tigil pasada?
Tama yun, sir. Ang Manila Police District ay may rutang ibinigay yung ating city government kung saan gagamitin yung ating mga patrol vehicles. So, yung ibang unit, yung kagaya ng MDRRMO, yung MTPB, may kanya-kanyang ruta din po kami, sir. So, ito po ay magsisimula mula alas 5 ng madaling araw hanggang alas 8 ng gabi. Tuloy-tuloy po yan, sir.
Hanggang anong oras po, sir? Hanggang So nakaantabay yung ating mga mobile patrol at truck para sa libreng sakay.
Alas 8 ng gabi, sir.
Yun po ba?
Opo, opo. Kung makita nila na may maupuan, umupo lang po sila at ihatid po sila sa rutang nakalagay naman po sa labas ng sasakyan.
Marami pong salamat, sir.
Thank you, Sir John.